Kapag ang motor ninyo ay mabagal na, ganito lang ang papalitan. Clutch lining. O kaya hindi na makaahon. Kapag naman ang motor ninyo ay pa nagda-dragging, ganito naman ang sira. Ayan o. Makikita nyo.
Gigil ako sa'yo. Nanggigigil ako sa'yo. Angot ka, angot.
Wala na. Wala na naman tatak.
Oh.
Wala na nakatatak.
May dalawa siyang magkasama yan eh. Yan ay dilaw. Kulay puti. Itong kabila. Dito sa kabila, ito. Ito ang ground. Puputulin din yan. Putulin mo na ito. Ayan. Yung dalawang yan ang magkadikit. Tapos itong ground, ito puputulin din ito.
Putulin din yan.
Nag-iisa. Yan ang ground. Yung isang yan. Dugsungan mo naman siya ng wire. Tapos, lagyan mo siya ng tape. Kung may sinkable tube, mas maganda. Kung mo, padaanin mo sa, yan, sa ilalim. Papunta dito sa pinutol mo. Sa kabila. Yan. Idudugtong mo siya, ihihinang mo siya dyan. Floated na ang kanyang ground. Wala, full wave na siya ngayon.
Iya.
Tagas bang?
Sila dito. Kung hindi pa masisira yung ano, hindi pa Parang pag ng minor.
Ayos, success!